Hanggang labing isang oras kada araw na water interruption ang titiisin ng mga customer ng Maynilad sa ilang bahagi ng Metro Manila simula sa Miyerkules. Nagtitipid daw ng tubig sa gitna ng patuloy na pagbaba ng lebel ng tubig sa Angat Dam Reservoir. May report si Cedric Castillo.
Para pataasin ang sumasadsad na level ng tubig sa Angat Dam Reservoir, nag-rain dance na ang mga katutubong Dumagat-Remontado. Nag-alay din sila ng dasal at manok.
Kung ang tanim po namin na hindi na inuulan, yung iba ay namamatay. Kaya kailangan, importante talaga yung ulan.
Hindi lang po tayo science-based, ano? Uh, it's a cultural and traditional based din po tayo.
Magsasagawa rin ang M W S S ng cloud seeding o yung artipisyal na paraan ng pagpapaulan. Chumetsyempo lang daw sila ng panahon kung kailan makapal ang mga ulap. Sa pinakahuling monitoring ng M W S S, nasa one hundred seventy-nine meter level na ang tubig sa Angat Reservoir. Mas mababa na sa minimum operating level na one hundred eighty meters. Sa ganyang sitwasyon, mas binibigyang prioridad ang pag-supply ng tubig sa domestic consumers ng Metro Manila kaysa irigasyon sa mga taniman. Sa spillway ng Angat Dam, halos tuyo na ang tubig malapit sa concrete structure na mataas pa ang level noong Abril. Noong mga panahong yon, nasa markang two hundred meters pa ang tubig.
Ang tinitingnan po nating um, elevation sa ngayon, ang lowest po is nasa around one hundred seventy-six to one hundred seventy-seven meters. Kasi based from the historical um, level naman po ng Angat uh, at, at uh, based din po sa mga uh, projection po natin ay um, pataas na po yung um, elevation ng Angat by this time po.
Para makatipid ng tubig mula sa reservoir ng Angat Dam, ibinaba na sa forty-eight cubic meters per second ang alokasyon ng M W S S. Ang resulta, hanggang labing isang oras na water interruption kada araw ang ipatutupad ng Maynilad. Simula sa Miyerkules, araw-araw nang makararanas ng mahina o walang tubig ang Maynilad customers sa Caloocan, Malabon, Valenzuela, Navotas, Quezon City at Maynila. Mula alas siyete ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw, titiisin yan sa ibang lugar, habang hanggang alas sais ng umaga naman sa iba.
Iniiwasan namin uh, mangyari na merong single customer na twenty-four hours siyang walang tubig para po meron pa rin po kaming ma meron pa rin po pagkakataon na maipon ng ating mga customers yung, yung required volume of water nila for consumption for the day.
Hindi pa raw masabi ng Maynilad kung hanggang kailan titiisin ng kanilang mga customer ang gabi-gabing water interruption. Cedric Castillo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.